Hi guys! For today's video ay magluluto si Mister ng uulamin namin para sa tanghalian.
Um.
Umaga pa lang ay bumili na si Mister ng karneng baboy dahil dito nga sa amin kapag tinanghali ka nga sa pamimili ng karne ay mauubusan ka talaga. At ito nga palang binili niya ngayon ay pata ng baboy at napakarami nga nito mga mare, hindi ko alam sa kanya kung ilang kilo ba ito at nagkakahalaga daw yan ng five hundred pesos.
A. Hinog.
Hinugasan ko lang yan ng ilang beses para sigurado na malinis talaga itong karneng baboy.
Kaon.
Kaunti lang ang lulutuin ko ngayon, yung kakasya lang sa amin ngayon tanghalian hanggang hapunan. At yung iba naman ay ilalagay ko lang sa freezer para may lulutuin pa ako sa ibang araw.
An. Pam.
Minsan-minsan lang naman kami nagluluto ng karneng baboy mga mare. Madalas isda, manok at gulay yung niluluto namin kasi yung mga anak namin ay hindi naman sila mahilig kumain ng karneng baboy. Nagpalinga si Mister ng apoy at dahil maganda naman yung panahon ngayon kaya naman eto at dito na lang kami magluluto sa labas.
Hinugas.
Hugasan ko muna yung kaserola bago gamitin dahil malakas na naman ang hangin dito ay yung mga gamit ay naaalikabukan din. At ayan, isinalang ko na agad itong ilalaga kong karneng baboy.
An.
Tapos maglalagay din ako dito mga mare ng buong paminta.
Tapos. Akala.
Akala ko nga ay nilagang baboy ang gagawin dito mga mare. Sabi ni Mister ay hindi daw. Mabuti na lang at hindi ko pa nagayat yung repolyo at patatas.
Kasi.
Pumunta si Mister doon sa likod at naghahanap siya ng puso ng saging. At magluluto daw siya ngayon ng paksiw na pata.
At.
Hindi pa nga ako natatapos dito sa ginagawa ko mga mare.
Hindi.
Napansin ko na umaambon na, mabuti na lang saglit lang yon at huminto din agad. Walang nahanap na puso ng saging si Mister dito sa may mga saging dito mga mare.
Walang.
Kaya naman pumunta nga siya doon sa may tindahan at bibili na lang daw siya ng puso ng saging. At nung malambot na yung karneng baboy, isinaling ko na yan dito sa lalagyan at ibubukod ko nga pala yung sabaw nito mga mare.
At nung. Dahil.
Mamaya gagamitin niya ni Mister kapag nagluto na siya.
Nagayat.
Gayat na rin ako ng sibuyas at bawang.
Katamtamang
Tamang gayat lang ang ginawa ko dyan mga mare, hindi gaanong maliliit. Dalawang pirasong sibuyas lang ang ginayat ko mga mare.
Galit.
Pwede na yan kasi hindi naman gaanong marami ang lulutuin ni Mister. At nang matapos na ako sa paggayat ng sibuyas at bawang, naglagay na si Mister ng mantika dito sa kawali.
At.
Pagkatapos, nagisa na agad siya dyan ng sibuyas at bawang. At nung nagkulay brown na yung sibuyas at bawang, nilagay niya na agad itong karneng baboy.
At nung.
Ngayon na laang ulit nakapagluto ng ganito si Mister mga mare.
Ngayon.
Eh paano ba naman kasi yung mga anak namin, gusto nila ay palagi na lang may sabaw yung ulam. At ayan, naglagay na din si Mister dyan ng durog na paminta at asin.
At.
Sunod niya namang inilagay ang toyo at suka.
In. Ha.
Habang nagluluto si Mister dyan, pinapanood ko siya para naman sa susunod ay marunong na rin ako magluto ng ganito.
Sim.
Simpleng ulam lang kasi yung alam kong lutuin mga mare, yung mga prito at ginisa lang.
Pe.
Pero kahit simple lang iniluluto ko ay nagugustuhan naman yan ng mga anak ko.
At et.
Ito na nga yung niluluto ni Mister. Nung medyo natuyuan na ito ay nilagay niya na dyan yung puso ng saging. Buti na lang at meron siyang nabiling puso ng saging doon sa labas.
Ing. At.
Naglagay na din siya dyan ng dahon ng laurel.
L.
Lalagay pa nga sana siya dyan ng star anise. Sabi ko ay wag na siya maglagay noon. Ayaw ko kasi yung amoy nun mga mare.
Siyempre.
Siyempre hindi mawawala sa luto ni Mister yung asukal. Pambalanse ng lasa.
Tama na, okay na yan. Ilayo-ilayo
At ayan, nung medyo natutuyo na ito, nilagay na ni Mister yung sabaw na pinaglagaan itong karne kanina.
Sag.
Saglit na lang yung pakukuluin mga mare at kapag lumapot na yung sabaw, pwede na yun hanguin. At nung okay na nga ay kumain na rin kami dahil nagugutom na nga ang mga person.
At.
Siya mga mare, yun lang, salamat.
Son.